Good morning guys. Good morning sa ating mga subscriber. Yan, welcome po sa ating munting channel. Kamusta po kayo? Yan, ngayong araw po to ay nag-sit up po tayo ng mga painuman at pa kainan ng ating mga minamahal na manok dito sa ating munting backyard. At tayo po ay pauwi. One week pa tayong mawawala. Siguro baka one week tayong walang upload. Update dito sa ating munting backyard. Yan, at papasilip natin at nag-sit up na tayo. Ang natapos pa lang natin yung mga nasa scratch pin. Tapos yung nasa labas natin mga linabas natin mga manok, pasok natin. Tapos yun naman sa mga condominium mga sit up natin guys. Kaya ito pawisan tayo. Yan, papasilip ko sa inyo. Yan guys, kung mapapansin nyo, ayun, nakasit up na guys. Ayan, nakasit up na sila. Scratch pin. Yan, saka nagbigay na rin tayo ng sunod-sunod na gabi ng mga vitamin sa daga para walang gagala-gala dito, yun know. Mm. Yan. Sit up na tayo. At nailabas natin sila guys. Ayun. Nailabas natin sila, yun know. Para na para maarawan naman kasi isang linggo silang hindi natin mailalabas. Sabi ko tayo pa uwi. May isang kilo yung laman ng bawat isang patukaan natin guys. Yan, tapos mag-iiwan naman tayo doon ng ekstrang patuka para kung sakali maubusan at hindi naman natuloy yung kasama natin na alis, eh kung hindi ko kung alam ko lang hindi matutuloy, hindi na sana tayo nag-sit up guys. Kaso lang eh mas panigurado na. Sabi nga, ayun oh, ating mga minamahal. At mapasok natin dito. Yan. Update lang tayo. One week tayo. One week tayo mawawala dito sa ating munting backyard. Kaya siguro nga one week tayong one week tayo walang upload. Pero sigurado doon sa probinsya makakapag-vlog din tayo kasi mayroon din backyard doon ng ating mama. Mayroon din doon mga inaalagaan doon sa kanyang munting backyard. Kaya doon naman tayo mag-vlog. Pagbalik ko na lang, update ko na lang kayo kung ano ba ang kinalabasan, kung nagkasya ba o nagkulang yung ating sinit up dito sa ating munting backyard. Yan. Update, update lang tayo guys. Mamaya doon na naman. Yun naman mga condominium ang sit up pa natin guys. Mga condominium na naman. Tinapos lang natin dito lahat sa labas. Inuna natin kasi mainitan. Yan. Yan.
Uh, in-update ko lang kayo guys sa uh, huling sit up natin at mamayang hapon trip na namin papuntang probinsya. And one week tayo mawawala dito sa ating munting backyard. Sana naman pagbalik natin okay naman sila. Ah, init na, pawisan na si Kasamski. God bless po sa ating lahat at sana po malayo ito sa anumang kapahamakan ngayon at sa mga darating pang mga araw. I love you all.